So yun, uh, good morning mga kaibon. Oh, mga bro, maibon muna tayo ng ano, good vibes lang. So ito yung mga nabili natin, alaga natin. So ito lovebirds, no, namatay na yung isa eh. Kailangan buwasan sila ng kapares. So ito naman yung uh, ano, tawag nila dito, so parikit yata ito. So ito, nabili namin to sa Cartimar. Itong isa, lovebird, nabili namin sa Grotto yan. Sa Grotto. Ito, Cartimar. So ito, itong dalawa na to, nabili namin sa Obando. Then itong kakatail sa Obando din. Ito, sa Grotto. Ito yung may video tayo na nabili din natin sa Grotto. So mga bro, sa Sunday, babalik ulit tayo ng Grotto. Bibili tayo. So, ang dami na nila oh. two, four, six, eight, ten, eleven na pala sila. So ayan yung kulungan natin eh. So itong tubig na to, meron tong vitamins. So yun, medyo mahal yun. Nasa three hundred yung isang ganyang kalaki. So kaya patak-patak lang yung lagay natin dito. Patak lang siya. Ito yung pinaka nagugustuhan ko sa kanya, sa kanila. Ganda na itsura nila oh, mga bro. Ayan oh. Ganda eh oh. Tsaka to si ano, to si Dingdong at saka si Marian oh. Ayan. Okay, Dingdong. So ito yung lalaki dyan, ayan. Dingdong. Ayan oh, nanunuka siya. Dingdong. <laughs> Ayan oh. So ayan mga bro. Oh, papogi siya oh. <laughs> Halika dito, halika. Ay, nag-iingay na to. Ito yung malakas umihuni. Yung mga lovebirds. Ayan. Ito may ilap pa sila eh. May ilap.
So, bukas pupunta ulit tayo ng grotto. Then, bibili siguro ng kapares nun. Kasi dalawang lalaki na yun dyan eh, tapos isang babae. So, dapat may isang babae pa. So, yan. Ayan, pares din yan. Babae, lalaki yan mga bro. Ito ganun din. Babae, lalaki. So, babae, lalaki. So, ito yung presyo nito. Medyo makati-kati. Nasa two thousand three hundred yung presyo nito. Presyo niyang isa na yan. Yung dead pares na yan, two thousand three hundred. So, ito ganun din. So, ito nabili namin sa grotto. Nakamura kami dyan. one six lang yan. Itong huli, sa Obando namin nabili. Yun, two three. So, nabili namin itong set, apat, ng four thousand. Binigay ng four thousand. So, tag two thousand lang sila, pares. Ito, from Cartimar. three fifty lang yan mga bro. Kung gusto nyo mag-alaga ng ganyan, three fifty pares na yan. So, yung pagkain nila, mix African yung binibili namin, mix African para dun sa cockatiel. So, ito ang pangalan nito, cockatiel. So, yan. Yung pagkain nila, mix African lang. Tapos yun, kailangan natin ng ganun. Yung puti na yun, yung, sa, yung may shell. Para sa tuka nila yan. Ayan. So, yun mga ka-brother. Uh, share ko lang yung mga alaga namin dito. So, yun. Thank you for watching mga bro. God bless and ride safe.